Shout out sa'yo, Utol Cheng! Sabi niya, "Hello, advice po. Okay lang po ba every 20 to 30 minutes? Minsan full body, minsan cardio, minsan abs workout, then may workout din po sa bahay. 57 to 51 now. Pero sabay pa din calorie deficit. Pero di po mapigilan ang cravings. Ilang beses po ba talaga dapat home workout lang po?" Alright, napakagandang question, Utol. Thank you. I want to honor and acknowledge you dito sa question mo dahil maraming makaka-relate dito at ako mismo naging biktima niyan. 'Di ba sabi ko nga sa inyo, for the past 15 years, nasubukan ko na lahat. Araw-araw, every other day, araw-araw 1 hour, every other day 1 hour, araw-araw 3 hours sa gym, every day 3 hours sa gym, araw-araw 6 hours sa gym. <laughs> Every other day 6 hours sa gym. Na-try ko na rin twice a day mag-gym. At ito ang natutunan ko, utol. Ang pag-gym, ang pag-workout ay stress sa katawan. At tuwing mag-e-exercise ka or magka-cardio ka, definitely, utol, gugutumin ka talaga ng bonggang-bongga. Alright? And that's the reason why ang training ko for the past 3 years ay once a week lang. Maximum twice a week. Pag once a week, 1 hour. Pag twice a week, 30 minutes per session. Bakit? Dahil kung gusto mong mag-lose ng weight, nakadepende yan mostly sa diet. Tama, sa diet. Ngayon, kung araw-araw kang nagte-training, araw-araw kang nagugutom ng sobra, araw-araw kang antaas ng cravings, araw-araw kang nagfe-fail sa diet, kahit gaano ka kasipag mag-workout, hindi ka papayat. And that's the reason why kinreate ko yung course ko na DVTS28 para matulungan yung mga tao na akala nila hopeless na na pumayat sila dahil ganyan, either walang oras mag-workout o sobra-sobra yung ginagawang workout, hindi magawang mag-diet. Sa akin, utol, naka-diet ako araw-araw pero sobrang dali lang. Nahihirapan lang ako ng very, very light pag may training. Pag Sunday, pag may buhat ako kasi nakakagutom talaga siya pag nagbuhat ka. Kasi grabe yung stress sa katawan. Umaangat yung hunger hormones natin which is ghrelin. Tama? So, kung gusto mo, utol, or kung sino man na nakakapanood nito, comment dito, DVTS28 or i-message mo ko ng DVTS28. Bibigyan kita ng ebook na ginawa ko na usually I sell for 280 pesos, pero ibibigay ko sa'yo for free para makita mo kung ano yung approach na ginagawa ko, kung bakit nagagawa ko na once a week, maximum twice a week lang, every week, at maximum 1 hour per week lang, pwede ka nang mag body transformation. Sana nakatulong. Follow for more tips.